Alright, so ayan. So guys, hello, good afternoon at welcome back sa channel natin. Meron akong mic link tuturial sa inyo about dito sa ating action cam. <laughs> Binaklas ko na eh. So action cam nito na Crosstour. At ang gagawin natin dito ay i-convert natin yung ating mic external. Kasi ito wala tong jack na napaglalagyan ng mic. Katulad nito. Ito guys. Yan, jack yan. So ang gagawin natin, i-convert natin siya at tatanggalan natin to ng mic dito, yung external. So papalitan natin ng nasasaksakan para mailagay naman natin itong ating lapel. O, di ba? So, maikli lang ito guys para maging catchy naman sa inyo. Ang materials natin ay isang sirang cellphone. So marami akong ganito kasi cellphone technician ako before eh. Ayan, yung motherboard ng cellphone. At ito yon, biniak na natin. <laughs> At ito na, naikabit na natin guys. So, ibibigay ko na sa inyo yung diagram kasi importante na yung diagram, alam ninyo. Let's go! So, gawin natin ito ng mabilis lang. At siguro ito-drawing ko na lang yung diagram para madali ninyong makuha, no? Kapag gagawa kayo ng mga ganitong conversion, pwede yung mga sirang motherboard ng cellphone natin na merong mga jack. Yun yung mga luma, yan. So, dalawa lang yan siya. RX at TX o yung itong dalawang wire na ito guys. Yan ang gagamitin natin. Kung papaano lang naman natin siya i-connect dito sa ating external na jack. Doon naman kasi sa motherboard ng ating action cam ay meron na yan doon nakasulat na positive negative doon sa mic niya. So napakadali na lang siyang ma-identify. Ang kailangan lang dito kung paano natin siya kinonvert dito sa external na pinaglagyan natin yung kinuna natin ng jack dito sa motherboard. Ayan, o, pansinin nyo, biniak ko lang yan guys. Biniak ko lang talaga yan. Mayroon pang kapirasong motherboard na nakalagay. At ilalagay na lang natin dito kung paano natin isisiksik dito sa loob. Pero at least ito okay na to. Gumagana na siya. So, papakita ko na lang sa inyo yung diagram. Siguro ilalagay ko na lang dito kung paano siya, paano natin pinagdugtong yung mga wire na to. Dahil kung mapapansin niyo, itong mga external na jack, meron yan siyang apat na paa. Apat na paa guys. So yun yung importante kung paano natin siya mapagdudugtong. Okay? So papakita ko sa inyo itong external natin na jack. Napansin niyo itong papakita ko sa inyo. Napansin niyo itong yan, itong ito, yan, yung ito, yan.
Itong nasa ibabaw na ito, connection niyan dito. Ayan. Ito. Ito yan siya, yan. Yan yung tanso na yan. Yan yung pinaka-positive guys. Pinaka-positive yan. Tapos ang gagawin natin para magkaroon siya ng connection, itong nasa ito, yan, yung nasa gilid niya, yan yung pinakapaa niya. Pag tinester natin yung dalawa na yan, meron niyang connection. Pero dito sa kabilang gilid, sa kabilang gilid na yan, meron yan siyang isang paa ulit. Isang connection ulit. Pero hindi siya connected dito sa positive na yan, dito. So ang gagawin natin, idudugtong natin ito, ito, ito. Papupuntahin natin dito sa isang paa. At meron pang isang paa doon sa likod. Ito. Ito naman. Yan. Isang paa dyan sa likod. Siya namang idudugtong din natin. So tatlo, isa, dalawa, at tatlo. Ngayon, itong wire na to guys, galing ito doon sa mic. Bakit siya itim? <laughs> Hindi ko na binago yan guys ha. Positive yan. Positive yan. Mali lang yung kulay ng pagkakalagay ko. Hindi ko na binago kasi ang hirap ano eh. Hindi maganda yung ating soldering lead. So, nakalagay yan siya doon sa motherboard ng dito, sa motherboard na to. Positive nakalagay doon. So, i-connect natin siya dito. Tapos itong red na to, yan naman yung negative guys. Nagkabaliktaran na ha. Yan naman yung negative. So, saan siya nakakonect? Dito naman sa kabila. Ayan. Dito naman sa kabila, may dalawang paa yan. Yan, ito at saka ito. Kapag tinester natin itong dalawa na to, same connection yan. May connection yan sila. So, ang gagawin natin, hindi natin idudugtong kasi buo naman eh. I-connect naman natin itong negative na to dito. Or, pwede naman dito. Pili lang kayo. May connection yan. So, pag tinesting natin, sinaksak natin, connected na siya. Okay? Ayun, yun lang yan. Yun lang guys. Ganun lang kasimple. So, tandaan nyo lang, yung positive, ito positive to guys, ha, tandaan nyo ha. Positive to na may tatlong dugtong. Isa, dalawa, at tatlo. Yan, para dito makakonect siya sa, ano, ayan, titi-titi niya. <laughs> Di ba? <laughs> Yan, okay? So, ayan. Ito na yung finish natin na unit. So, papakita ko sa inyo. Ito yung, ano, jack. Diyan natin dinikit. Nilagyan lang natin ng glue. Yan, glue. Tapos binutasan natin dito. <laughs> Kung mapapansin nyo, hindi pa nga perfect, oh, di ba? Ayan. Then, testing natin. May sasaksak naman lahat. Restore yan, guys. At saksak natin ito. Saksak natin yung ating saksak natin dito. O, di ba?
Yan, diin na lang natin. So, yun na. On natin guys. Ito, crosstour. Then, record tayo. Tapos paparinig ko sa inyo ha, yung output. Okay, record natin. Okay, ito yung mic.
Ayan. Okay. Okay guys, so good morning. Ayan. At lalabas muna tayo. Then syempre, medyo madulas dahil umulan. Ito yung unang pagkakataon na gagamitin natin itong ating action cam. Dahil natin to, kinonvert natin, di ba? Inayos natin. So i-attach natin ito doon sa ating video, sa ating tuturial kung papaano natin ginawa itong action cam. Tulad nga na sinabi ko sa unang video ay papalitan natin ito ng saglit lang. Okay. Wait. <laughs> So, abante tayo. Medyo madilim ah. Ayan. So, ayan. Continuous tayo sa tuturial natin na kung paano natin ginawa itong ating action cam. Unang-una, naghanap tayo ng mga use sa jack ng pwede natin paglagyan ng ating mic. So, dahil marami tayong mga gamit na motherboard ng mga cellphone, yun ang ginamit natin guys, para hindi na tayo bumili ng mga jack. Kung ito yung mga materials na gagamitin natin sa pag-convert natin. So ginamit natin yung jack ng, I think it's 11200 ba yun? Na 1112 na Nokia. Yun ang kinuha natin yung jack niya doon sa motherboard. Binali lang natin yung motherboard. Hindi na natin tinanggal sa pinaka motherboard. Tinanggalan lang natin ng mga capacitors at saka mga diode. Tapos ngayon, Ang ginawa natin, kumuha rin tayo ng dalawang maliit na wire, red and black. At yun naman yung dinugtong natin doon sa mga connections. So ito guys, dalawang wire lang yung ating inilagay dito sa ating tutorial. So ibig sabihin, dalawang connection lang yan, positive and negative. Pero pagdating kasi doon sa jack, kung mapapansin ninyo, apat ang paa niyan. Minsan nga, anim ang paa. So yung nakuha natin na jack is apat. Actually, anim din talaga. Anim yun na paa. So sa anim na yon, may dudugtong tayong tatlo. Yun yung magkukonect doon sa positive line ng ating mic. So dinugtong natin yon, yung tatlong paa. Then yung negative, mag-connected naman yun sila. Yung dalawa na yan, dalawang negative yun eh. So yun yung inilagay natin doon sa negative wire. So yung naiwan na isa, naka ano lang siya, naka tambay lang, kumbaga blanco yun. Ayan, nandyan din yan, ililay-out natin yung diagram para at least magkaroon din kayo ng idea. Ayun, then siyempre bago natin ikinabit yung ating jack, yung ating external jack doon sa ating action cam dito sa ginagamit natin ngayon ay tinanggal natin yung microphone, yung internal, yung nakakabit talaga doon sa motherboard ng action cam. So yun yung ating tinanggal para hindi na siya magkaroon ng connection kapag tayo ay tumatakbo. Kasi kapag nilagay pa natin yun, maaaring gumana pa yon at maaaring mag-cause ng noise reduction. Yung ating yan, ito katulad ng ginagawa natin, nagbibideo tayo. Kapag may mic pa na nakalagay dyan sa harapan nitong ating camera, ang mangyayari niyan, masasagap niya pati yung pag-ihip ng hangin. So tinanggal natin yan para mawala na ng noise. At magdepend na lang yung ating action cam dito sa ating external mic na nakalagay dito sa loob ng ating helmet. Ayun. So sana may natutunan kayo dito sa ating tutorial na yung mga nagmumotovlog na beginners at naghahanap kayo ng murang action cam. Meron kasi mga action cam na wala talagang external jack ng mic. So madalas yan meron lang siyang USB port, HDMI port na mini. So maghahanap ka pa ng mga wire ng mga pangdudugtong mo doon. Ngayon po pwede kayo mag-convert. So ito yung pwede nyong gawin.
Ayan. At siyempre meron ding nabibili ng mga jack sa mga stores ng mga electronic shop. Pwede rin naman kayo bumili, siguro mga 3 pesos lang yun. Pero kung meron kayong mga luma-luma na dyan ng mga external jack na pwede nyo kunin sa mga speakers ninyo, yan, pwede na yun. Gagana yun. Ayun lang. So, thank you very much. Sana clear itong ating ginagawang video ngayon. Medyo madilim itong ating dinadaanan. <laughs> Pero diretso motovlog na to guys. <laughs> Naka-open din yung camera natin para in case naman. <laughs> Ito kasi dito sa Puerto Princesa medyo matindi talaga ang hulihan eh. So, <laughs> ang daming mga checkpoint na madadaanan lalo na sa gabi. Okay.